Wala, hindi nag-ano ang mga tilapia dyan.
Pamain lang yung kinain.
Grabe. Grabe yung ano namin, mga wala kaming dalang ano. Eh, mayroon yan kasi may kumain eh.
Ubos na ubos.
Oo.
Meron pa tayo? Ilan ba yung natira kahapon? Lima.
Pogi ni Mister. Meron pang 10.
Huwag tayo mawawala ng pag-asa.
Akin na yung ano. Hello! Ma'am Agnes, dalawa na po yung, good morning po. Dalawa po yung napapandaw namin at wala pa. <laughs> Wala pa kaming nadadali. Ay, asan na kaya yung mga jumbo? Asan na yung Mister Tunying? Dito ata, naglagay ka ata di, hindi. Daanan yan. Kahit ano lang, kahit pang-ulam lang sa ano, umaga. Yan. Meron dyan?
Meron akong ano ng ano.
Oo, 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 oo.
Sige, dito. Wala din. Wala, kinain din lang.
Kinain din? Uy, walang pain. Nako.
Meron ng kutsilyo. Kamay.
Awan samot ti lamas ditoy nang. Ngem kinan na aji ko eh. Kinan na aji paman, aji paman. Aji kwa la. Apan na. May pag-asa pa, may siyam pa. Ay. Parang naano ata yung ano ah, natakot ata sila sa Elias moves mo kahapon ah. <laughs> Asan na yun? Dito, dito. Lumagapak naman na kayo ah. Yun.
Dito ko nahulog kahapon. Wala din.
Wala din.
Wala din apan.
Grabe, ba't walang apan lahat?
Mga kinain ng isda.
Kinain. Nako. Nasiraan pa kami ng motor dahil sa ano na to, mga Kapengyo eh. Yung motor ni Mister Tunying eh, wasak yung ano eh.
Yung belt niya.
Yung belt niya eh.
Tatlo, meron pa?
Meron pang ano, walo. Hanggat meron, may pag-asa, sabi nga nila eh. Di ba, Mister Tunying? Malay mo, malay natin. Diyan yan, sa gilid. Diyan.
Ito ba yun? O, dito sa gitna.
Oh, sa gitna ba yun? Baka dito sa gilid.
Dito ka ata natapilok ba? Dito ka ba? O dyan sa... Ah?
Umusog na kasi itong water lily.
Sa gitna.
Kasi may buhol ako dyan eh.
Ayan yung palatandaan. Baka yan yung nakahuli. Di ba sa gitna?
Umusog na kasi ng water lily. Kung may buhol ako dyan, ibig sabihin meron dyan.
Meron na.
Yun lang. Akyat lang ako, boss.
Okay.
Tignan ko.
Up! Ay!
Tignan ko ulit.
Alam dito yun eh. Nahanap namin yung isa. Kasi nawawala.
Mamaya na yan, balikan na natin.
Balikan na lang natin. Balikan na lang natin. Nawawala yung isa. Bali lima na. May pito pa. Meron. Kala ko naman meron na eh.
May buhol din ako dito eh.
Nako, nawawala.
Wala din. Pero wala din pamain, oh.
Wala silang pamain lahat ano.
Ibig sabihin, may isda dito. Mautak nga lang. Genius.
Oh. Hello katropa, good morning. Oh, patingin daw ng dalag.
Ayun, oh.
Oh, laki. Ipakita mo yung dalag. Oh, yung dalag. Oh. Oh. <laughs> Kamusta ka dyan, bossing? Kung kami ang iyong tatanungin, mabuti naman kami. Dito.
Saan yung banda?
Dito yun. Dito. Diyan pa? Oo, daan ka, daan ka lang.
Ba't dalawa?
Ha?
Ay, doon.
Doon ba?
Ito, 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 ito. Ayun, may buhol dyan.
Ah, boss, katropa, ML na! Meron?
Wala din.
Meron.
Wala din pamain.
Wala na. <laughs> Kukunti na lang ang pag-asa. <laughs> 2, 4, 5, anim na, lima na lang. <laughs> Pastor Tunying, lima na lang. Ang saklap. <laughs>
Malay natin, nandito sila.
Ha?
Malay natin.
Malay natin. Kahit isa lang, pero kasing laki ni Tunying. <laughs>
Takot naman yun.
Yun! Yun! Wala. Di.
Tinira konti.
<laughs> Tinira konti.
Hindi daw masarap.
Hello, Ma'am M. Soriano. Good morning. Maliit yung tali. Dapat naka ano? Naka eh, ano? May tumawag sa atin, bossing.
Lo.
Ako, ilan na lang? Apat na lang.
Ilan na ba yan nandyan?
Ano na to? Pito. Napakasakit. Kuya Eddie. Ay, hindi pala. Ay, ay, may gumagalaw! Boss! Ayun o! Ayun o. May nilagay ka ba dyan?
Oo.
Oh, may gumagalaw eh. Oh, may gumagalaw ano?
Yung inapakan ko, boss eh.
Inapakan mo ba? Akala ko na. Ay, ay, meron! Meron!
Oh, meron!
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 Dalag! Wait lang, wait lang. Meron? Hindi nga.
Pero gumalaw eh.
Wait lang, wait lang.
Uy, meron!
Meron! Dalag! Uy!
Dito, boss!
Boss, boss, boss! Relax, relax!
Dito!
Relax!
Yung lagayan!
Ay, ay, <laughs> wait lang, wait lang. <laughs> Oh, wait lang. <laughs> Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang. Nasima ako, nasima ako. <laughs> Nasima ako, boss. Gumagalaw eh. <laughs> Ayan.
Ay, mapigpisan kaya.
Ay, bigyan. Oy, ingat ka dyan kasi yung hito na ano yan, yung native yan. Masakit, masakit sumipa yan. Ay, sumipa. <laughs> Yuhu!
Kailangan baka mapigtil.
Ingat ka dyan kasi yung hito na ano yan, na masakit sumingil. Iganam kami na, iganamon.
Ay, magaling.
Hindi, iganam atatalina.
Baka mapigtil. Yak pa tayo. <laughs>
Ano na pakita mo? Ayan o. Yan, yan o, yan o, yan o, yan o. <laughs>
Wala na. Safe.
Wala na. Safe, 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 safe. 1-0, 1-0, 1-0.
1-0. Meron, meron pa. Ay.
Meron dyan eh.
Diyan, diyan, diyan.
I'm sorry. <laughs>
Nandun sa gilid eh. Kung kapag ka may...
Meron nga dito. Asan na?
Ito, dito. Saan ko na yung tinali?
Meron ulit.
Wala. Wala, kinain lang. Pero hindi na tayo na zero.
<laughs> Ilan na lang? Balikan natin yung isa doon. Baka meron pa yun. Dito, may hito pala talaga dito.
Oo, dito. Sana ginitna-gitna ko na lang dyan, no?
Oo.
Sa gilid, may nilagay ko sa dito sa gilid eh.
Dito, dito, dito. Yan na.
Wala. Kinain lang.
Asan na kaya yung iba?
Kumakawalan ka pa.
<laughs> Ganda pa naman ng hito na nahuli natin. Ano? Ilan na to?
Ito na.
1, 2, 3.
Mga kompleto na.
Wala pa. Dalawa pa ata eh.
Dalawa pa dito. Dalawa pa yata dito eh. Ito isa.
May, wala ka bang nilagay? Ha?
Wala. Isa lang.
Asan na kayo isa?
Meron pa ako nilagay dito.
May nahuli din kami. May nahuli kami mga Kafengyo. Isang hito.
Piraso.
Ha?
Isang piraso.
Isang piraso. Wait lang, boss. Ah. Hindi sila lumabas masyado kasi hindi na ulan eh. Woohoo! Woohoo! Isa na lang ba yung nandyan?
Bilangin natin yung ano, lima.
Bilangin ko lang. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11.
10.
Meron pa talaga isa dun.
Meron isa pa. Hindi, 9 pa lang to eh.
10, 11.
10. Oo pala.
Kasi meron pa dito isa. Yun na lang yun nandun.
Oh, pakita natin. Pakita mo naman yung ano natin. Huli natin. Grabe.
Yun. Muntik pa mapigtas eh.
Hmm.
Oh. Maliit lang yung nadawit.
Hmm. Grabe. <laughs> May isa pa doon.
Tignan natin yung doon.
Kasi may binuhol ako na talahib. Meron doon.
Oo. Baka yun yung... Wen nang madi kami na zero. May ulam na kami ni Mr. Tunying. <laughs> Grabe ba? Ha?
Hito pala yun, hindi dalag.
Ito. Di, hindi nalabas yung dalag niyan. Kinain yung pain eh. May mga ano talaga dito, nilalang.
Sabi nga ni Katropa eh, sa libro nga, may isda.
Naimas ituno. Wow, naimas ituno.
Ano ba yun?
Doon sa kabila. Madina zero. Dalag, sabi namin hito yung ano eh.
Ano kaya nilagay yun?
Ganyan yun eh.
Umuusog na kasi water lily.
Baka mamaya tinangay na pala. No? Hanapin natin yan. Baka yan yung ano. Baka yan yung bubuo sa tig-isa natin. Ay, pusa.
Huh?
Nabangwit.
Kala ko may pusa. Ano na? Nagkaburan.
Nadyan nga tinga. Tama din nga tinga. Kaya na. Ta.
Masursur yung ano dito eh.
Panoorin na lang natin yung ano, video ko. Kahapon.
May video ka ba dan?
Oo ah. Naka-live tayo eh.
Ah, sige nga.
Dito na lang sa ano mo. Dito sa, wait lang.
Sa cellphone ko.
Kailangan pa namin panoorin yung ano, mga Kafengyo para makita namin yung isa. Ay.
Nawala eh.
Oh. Dito, ikaw na lang titingin. Whew! Nahanap pa namin yung isa mga Kafengyo. Sana mahanap namin at may laman para hayahay ang ano namin. <laughs> I-ano mo, i-adjust mo.
Yes.
Yan.
Pinapanood ko kasi ito kanina. Ito yung last na eh.
Oh, pinapanood namin para makita namin yung ano.
Ito ba yun?
Hindi, doon na yun, sa last, doon doon. Sa mga sige ba? Bakuba na. Pero malapit kami.
Eh, doon yan.
Ilan yung nailagay natin dyan? Meron. Yak. Kami mga kadami pa.
Tunayan natin.
Saan to?
Ay, dito, yan, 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 yan.
Susunod na.
Ano ba? Ah. <laughs> Ayun, yung pat. Nito eh. Sa dagat ni Mr. Tunying kasi, ano, kuha na, bulong na. Sige pa, sige.
Diyan yan, no?
Malamig. Oo, yan, yan. Silipin natin yung mga ano natin doon. Thank you so much po, Ma'am Divina Petalio. Thank you. Thank you so much.
<laughs> Kailangan mo talaga ng video para
Kailangan ng video.
Ito, ito, ito.
Kami po ay, ano, Ma'am Tessie Vargas, nag-ano po kami.
Yun.
Eh, yan na yan,
Naglalagay po kami ng pamitin trap. Magbabaka sakali po kami na may mga dalag po dito sa ano na to. Na pwede nang mapakinabangan.
Walang talahib eh. Ayun yung talahib eh. Ayun oh.
Nakakamiss po Mag-alam ng dalag eh.
Oh, ito yung talahib. Asan yung talahib?
Ayan.
Sa kabila mo eh. I-forward mo na kasi.
Yung magandang karpahan doon.
Oh, ito yung talahib.
Oo, yan yung talahib.
So dito.
Wait lang, relax.
<laughs> Di ba bigkas
<laughs> Ang ganda ng, oh.
Oh, ito yung talahib.
Eh, talahib.
Para ano, Para hindi ka ano.
Ito yung talahib, no? Bali dito ako bumaba.
Oh.
Natapilok.
Dito, dito, dito.
Tabi-tabi po, bugawon pa lang.
Ah, diyan ako natapilok eh.
Oh, Saan?
Masakit?
Saan ko kinabit?
Sa gilid lang siya.
Dito, dito lang.
Ano? Hello, Ma'am Mirna. Bakit, Toy?
Okay lang.
Ako titingin.
Yan, sila. Ay, wala. Hindi na natin tatanggalin yan. Kasi kukutsilyuhin na natin.
Sino mo may damo na ganito?
Pintas niya, ang ganda ng ano niya eh. Ay, wala. Hindi. Jesus, ma'am. Opo, mayroon po siyang tanda, Ma'am Star. Yan po yung tanda niya. Sabi ni... Ay, dito nakatali sa ano?
Dito sa gantong damo.
Ay mo. May gedli. Ano, kaya pa?
Ba't wala?
Kaya. Hindi na kaya ay ano.
Malakas tayo.
Dito. O, dito nga, dito.
Dito. Magpakita ka naman na ah.
Hinahanap namin yung ina, isa. Tinangay na ata ng dalag.
Oh, ba't wala?
Eh, ano ko, hapakan ko.
Wala.
Meron yan.
Dito. Dito sa may ano. Wala.
Wala dyan eh. Oh, malinis na to. Oh. Hmm?
Tinangay na ata. Dito yun, dito sa banda dito yun eh.
Or dito. Kasi dito, daan to kako eh.
Oh. Wala dito yung talahib eh. Dito ka naglagay eh.
Kasi ito yung binuhos ko eh. Ano? Nangyari? Wala, makapal na itong ano eh. Wala, boss.
Wala.
Oh?
Alam ko dito yun eh. Kasi doon yung isa no.
Mm. Ba't ganun? Or dito? Ay, makapal na yung dyan.
Tingnan mo.
Natangay kaya yun?
Tingnan mo. Oh. Tingnan mo. Pinapanood namin mo. Dito ba yun? Hindi, dito.
Yan ba yun? Nasa may nahulog ako yan eh. Yan yung boss.
Ito ba yan?
Oh, iba, eh, hindi. Eh, ganun ah. Oh, yan yung nahulog ako eh.
Hindi, di ka nahulog dito eh.
Oh, iba.
Diba? Ito yun eh. Ito. Ay, hindi. Paano?
Saan kaya yun?
Wala, hindi natin
Yung ano eh, nandun yung...
mahagilap, no. Kahit man lang sana nagkulakulagti na dyan. Opo, <laughs> nakabota na po kami, ma'am.
Ito yun eh, ito yun oh. Yung, ano, yung nahulog ako dito. Ano, yan. Tapos, oh, dyan ko lang siya itinali. Sa may binabaan ko. Hmm. Yun eh. Dito lang sa gilid yun.
Dito lang sa gilid yun.
Tingnan ko pag akit ko kung saan nakatapat.
Eh, sinasayang kayo si yung isa, mga kapengyo, baka may huli pa yun.
Yung pag-angat, damo.
<sighs>
Nandito yung talahib eh.
Oo.
Dito lang.
Dito. Ito ata yung inapakan mo eh. Oh. Ay!
Eh, bakit wala? Eh, dito lang, dito ko lang siya Saan?
Ayan. Di ba yan nakatali? Ayan. Asan ka na ba? Magpakita ka. Kapain mo na nga nang makuha natin yung dalag. Ba biglang wusig, wusig, wusig. Mga ganun yun.
Kasi matalim yung ano eh. Matalim yung ano natin.
Dito lang yon. Hindi ka na nalayo eh.
Dito ko lang siya tinali eh.
Ganito siya eh, no?
Ganyan.
Dito sa ano. Di namin mahanap yung isa. May tanda yun eh. Dito lang yun, sa gilid, gitli lang yun. Pag lumagabog yan, sigurado.
Wala.
Ito sa gidli-gidli niya.
Sa ganito ko lang itinali yun.
Oo. Dito sa may ano.
Baka isiniksik niya nga eh.
Oo nga. Eh, dito lang yun. Wala nang iba yun eh.
Wala naman akong masamang intensyon sa'yo. Gusto ko lang naman ay isang kilong hito. <laughs> Really? Because of my ugly face, you think I have a bad intention?
Ikasdi mo man.
Wala. <laughs> Ano ko na yung ano na ito.
O, tinangay na.
Tinangay na ng hangin.
Tinangay na sa.
Ang masin panaginip.
Ikasdi mo man. To igid, to igid na, bossing. Pag may gumalaw dyan, yun na yun.
Wala talaga. Oh, wala na dyan. Malayo na dyan eh. Dito, alam ko dito lang yun eh. Parte dito. Sa gilid lang siya eh. Yun.
No?
Wala na dyan.
Wala dito, boss eh.
Dito, dito, boss. So, ano dito? Wala talaga.
Wala. Ang galing!
Hayaan mo na.
Nakakamangha.
Sayang yung malaking dalag na yun. Hindi namin
Thank you.
linis pa naman ang ano. At least mayroon tayong nadali.
At least safe pa rin tayo.
Oo. May isa tayong nadali.
You know?
Oo. Ayan mga kafengyo, magpapaalam na po kami ni Mr. Tunying at maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta. Pakitaas mo nga yung huli natin, Mr. Tunying.
Eh, ano natin?
Oo, pakita natin sa viewers natin. Thank you so much po sa suporta niyo sa amin. God bless po sa ating lahat. At sa mga solid supporters ng Kafengyo, 14 na lang po ang kailangan ni Mr. Tunying. Sana ay suportahan po natin siya. Yan. Wow, ang laki. Isa din.
Hito.
Bye-bye mga Kafengyo! Kita-kits po ulit. Thank you so much.